Eh, ah, maganda yung balita na sinabi ni Health Sec- Secretary.
Oo.
Ay, oo, napakaano niyan.
Ako'y natuwa ako, pare.
Yung hindi na kailangan ng... Bakit ba kinailangan pa yung booklet?
Di ba may R A ba, batas or something?
Oo nga eh. Oo nga.
Uh,
Yung purchase booklet.
Hindi, a- alam mo, nakakaranas ako na hindi lang dyan sa gamot.
bakit? Ano masasabi mo ron? Oo.
Pati yung mga restaurants gumagaya na eh.
Ah, may booklet?
I- i- isipin mo, meron ka na ng valid I D na issued ng City Hall.
Hindi. Sa gro-, gro- Oo. Oo.
Tapos eh, hahanapan ka pa ng booklet.
Mm-hmm.
Bakit nga? Bakit ganun?
Oo.
Booklet pa ng booklet.
Hindi. Merong isang ano, hindi, yung, ah,
Oh, eh, eh, para saan pa may I D ka?
Hindi nga, eh para saan yung booklet? Ano, para hindi ka sumobra ng ba- binibili?
hindi, administrative,
Oo. Eh, wala namang ganun eh.
Ano yun? Record? May nagche-check ba ng booklet?
Wala.
Oo, oh, eh ano yun?
Para saan? O kaya, kaya nga, inali-, mabuti na lang itong, uh,
Another red tape yan.
hindi, may, ito, sinabi ng ilang, isang business group, yung Philippine Consumer Centric Traders Association, ngayon ko lang narinig yun.
Ha? Baka papo yan.
The book, the booklet system is necessary para ma-monitor ang purchases.
Sino nagmo-monitor? Sige, paliwanag nyo.
Yun ang hindi ko rin sino.
Baka sakaling pumayag kami.
eh, sa milyon ba naman? <laughs> Sino
Sa dami niyan,
Sino
magmo-monitor niya?
chinecheck mo.
magmo-monitor?
Minsan yung pagkakapila pa nung, uh, kahera niyan, eh, hindi
Ah,
Sino?
maganda eh.
yung, yung administrative
Oo.
What?
feasibility.
Yun ang sinabi.
<laughs> Napakahirap niya.
Yan ang pinakamalaking bola na narinig ko.
Oo, oo, oo.
Ever.
Kasi, <laughs>
Sino yan? Walang yan yan. Sino magmo-monitor niyan?
bibili ka lang ng gamot sa high blood. Di ba
Oo.
Ilang, ilang milyong, ilang milyong booklet ang imo-monitor mo?
mamamot?
Gamot sa high blood lang eh.
Sino? May pangalan bang kinote?
Wala, hindi lang. Yung, yung association lang na to, hindi, hindi ko alam kung sino
Ah.
Pinakamalaking bola. <laughs>
to eh. Centric nga sila, oo.
Kasi yan. Kasi yan, may daya rin.
Oh.
Oo.
Sa totoo lang.
Ano ang daya dyan?
Pare, yung tax na yun, V A T, i-charge naman nila sa...
Oo.
Hindi naman sila sasagot nun.
Hindi nila sasagot, oo.
Oo nga, oo. I- tax credit yon.
Yung tax exemption, yung, ta- yung tax na yun, hindi nila babayaran niya.
Oo, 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 oo.
Ngayon, kung hindi nila ibinigay sa yung discount, i-claim pa rin nila yun.
Iki-
Yan ang dayaan dyan. At na nagsabi sa akin yan, taga-tindahan.
Oo. Mismo. <laughs>
Taga-tindahan. Ah, ginagawa, gawain nila.
<laughs> Paano hindi, paano kung hindi sasabihin pinakamalaking bola yan?
Oo. <laughs>
Sino magche-check? Ay, nako. So, ibig mo sabihin, tanga itong si Secretary
Mm.
Ah, Ted Herbosa?
Ted Herbosa.
Ay, nako. <laughs> Alam mo, saksakan ng talino yan.
Ma, ma, ma <laughs> at, at ganito ang decision niya?
At grabe experience niyan. Oo.
Decision niya to?
Oo.
Ibig sabihin, mali?
<laughs>
Anak ng toko naman eh.
Hindi, ilang beses na yan eh, sa pharmacy. Nakapila rin yung matatanda, eh, naiwan yung booklet. Eh, di, hindi siya makabili.
Oo.
Kawawa na. Ang bibilin lang naman nga. Tama, ano yan, yung gamot sa high blood.
Tsaka alam mo yan si, ano, si Doctor Ted Herbosa, talagang ano yan, ah, sanay sa healthcare system.
Okay.
Kasi hindi lang naman ngayon.
Hindi, tsaka yan ang in- ano niya, public health.
Oo, public health.
Nag, uh, ano na eh, U S E C na yan.
Oo, nag-U S E C na yan pa.
Noong panahon ni uh, uh, President Aquino the third, uh, at uh, kaya siya tinanggal Dahil ang criticism niya ay tungkol doon sa health insurance, PhilHealth.
The panahon pa ni Noynoy. Oo. Oo.
Insured nga ang tao, pero saan magpapagamot?
Oo.
B- Kumbaga, insured ka na, gusto mo pa magpagamot?
<laughs>
Masyado kang demanding, ano?
Sobra ka na noon, di ba?
Demanding ka.
Kaya, ah,
Ang, ang, kasi ang tinutulak niya, kailangan mag-establish ng mga government hospitals and clinics.
yes. Yes. Alam mo ba na very, uh, uh, ano, uh, napakaganda ng uh, implementation ngayon ng uh, uh, upgrading of uh, medical facilities doon sa mga national hospitals at saka mga regional hospitals.
Oo.
Totoo yan, pare.
Alam mo kung bakit?
I've seen it, pare.
Ang uh, katwiran kasi ni uh, B B M, para yung mga pasyente hindi na kailangan pumunta ng Manila.
Nakita ko na. Manila, oo.
O doon mismo sa lugar nila, meron ng
Hindi ba?
Ando na.
uh, first-class facilities.
Eh, una-una, gastos pa yung pagpunta rin.
Lalo na yung,
Oo, gastos pa yung pag ano.
Eh, kung wala ka na kapera-pera,
lalo na yung primary care, oo. Yung primary care, yung pag, uh, pagtingin ng mga pangunang sakit, oo.
Oo. At alam mo ba kung saan kinukuha yung pondo para magawa yung mga upgrading of facilities?
Saan ba?
Yung dapat ay mapunta sa subsidy ng PhilHealth. Ang china-channel nila doon sa yung pera na binibigay ng PAGCOR at saka ng P C S O, doon nila ginagastos ngayon.
saan?
Doon, doon sa upgrading ng facilities.
Sa regional hospitals at provincial.
So, so doon, so gaganda yung facilities. Ngayon, gaganda yung facilities, pero kailangan pa rin magbayad ang taong bayan.
Yes, gaganda yung facilities.
Ang hinahanap kasi nila rito, hindi naman.
Yung totally libre? Oo, hindi.
Pero talagang enough benefits.
Oo.
Halimbawa yung uh, simple check-up every year.
Oo, yan.
Dapat kasi lahat ng tao,
Libre.
Ayan, ayan, ano na yan?
Hindi.
Meron ng,
Sabi,
lahat ng tao merong check-up every year.
ngayon.
Ay hindi eh. Hindi nagagawa.
meron ng outpatient uh, benefits ngayon sa PhilHealth.
Oo.
Uh,
Meron na.
That's good.
Ang, ang, actually, napakalaki ng pinagbago at pinag, uh, dinagdag ng PhilHealth.
sa, dapat naman.
Mm-hmm.
Eh, kagaya nito ha, uh, yung breast cancer, which is now very prevalent among the women.
Oo.
Ang benefit dati niyan, one hundred thousand lang. Ngayon, ginawa ni B B M one point four million. Kasi pinakompute niya, eh, magkano pa talaga nagagastos dyan? Abay, kulang naman yung one hundred thousand. So, binigay niya one point four million.
Sa anong sakit yan?
Sa breast cancer pa lang.
Breast cancer?
Ah.
Tapos, yung uh, hospitalization coverage,
Ang problema, pare, uh, yung sakit, talagang kailangan yun, ano, insurance.
oo.
Ang iniisip kasi dito, yung, yung idea ng universal healthcare, na sinabi na rin ito ni President B B M,
Oo.
Oo.
eh kailangan magkaroon ng, ng uh, primary healthcare doon pa lang sa
Oo.
Oo.
barang... Kasi nung panahon ni PNoy, uh, ang laki-laki ng uh, nila ang pera dyan eh.
Yun nga.
Oo.
Oo.
Magtatayo ng mga clinics.
Oo, oo, oo.
Naubos yung pera, hindi natayo yung...
Hindi naitayo, oo.
<laughs> Yan.
Meron na ng pera na wala pa. Anak ng tokwa naman.
Oo. Alam mo ang ginawa, ang ginawa dyan ni uh, First Lady uh, Lam, kasi nga matatagalan kung magtatayo pa mang ng physical assets ng hospital para dyan sa mga facilities.
Ano? Okay.
Nag, ah, ah, paggawa ng Lab for All na i-distribute sa lahat ng probinsya. Kasi ando na, mobile na, nando na yung C T scan, ando yung lahat.
So free primary care andun na, ah, sa mga ospital, oo.
Oh, pre, ano, ah, oo, para, para biglaan ay magawa agad. Kaysa yung maghihintay ka pa ng gagawa pa ng building, ng, uh, oo.
Ah.
So yung, oh, good
Good morning, Jonathan.
Pare, good morning.
morning.
I- i- ang tawag doon, yun yung ambulatory services.
Oo,
Yes, oo.
Ambulatory.
ambulatory.
Tapos, ah, yung, yung coverage, ah, dati twenty percent, ginawa ni Presidente Bongbong na thirty percent. Ako, nakinabang ako dyan nung hospital ako.
Oo.
thirty percent yung naging discount ko from PhilHealth. Tapos, yung, ah, ang isa sa pinakamaganda, sa, talamak ngayon yung dialysis eh.
Hmm, true, true.
Dati yan, two thousand pesos lang. So, yung, yung two thousand, kulang na kulang.
Kita mo yan. Ang laki, ang laki ng ginagastos. Oh. Pero ang laki ng ginagastos natin sa dala- dialysis.
Sa gamot pa lang. Dialysis. Oh.
Ayon kay Ted Herbosa, ang main cause niyan talaga eh diabetes.
Hmm.
Mm.
Oo.
Anong main cause ng diabetes? It's our diet.
Sugar.
It's diet, diet.
Oh, bakit hindi tayo mag-invest, gumastos?
Nutrition, it's a nutrition-based also. Para sa, nu- sa diet.
Diet.
Oo,
Oo.
Nutrition,
Para
prevention,
nutrition.
hindi hindi cure.
prevention ang ating ano, oo.
Oo.
Mm. Basically.
There was a study made, pare, ewan ko, if you- halimbawa, sa ibang bayan sa Amerika, the government spends more uh, in the last couple of days of an individual
Mm.
Oo.
for the hospitalization and, and everything trying to save the lives. Ang laki ng ginagastos doon.
Done in prevention.
Than uh, during the rest of, uh,
Oo.
Yes.
of the life of that individual.
Yes, yes.
Uh, so ang thinking ngayon ng mga doktor, kailangan mag-switch yan, magbago.
Oo.
Prevention.
Na imbes na i...
Ibuhos mo doon.
Sa pagpagamot o sa prevention.
Mm.
Ah, yan yung diet, exercise.
Actually, uh, that's health education eh.
Mm.
Dapat health education talaga, umpisahan pa lang sa elementary, high school, college.
Pero maganda nga yan kung yung primary care ay libre na dun sa mga probinsya, provincial care, malalaman nila kung ano yung kanilang ano, sakit at
Oo, yung sa Lab for All.
Actually,
paano ayusin.
Oh.
actually, yun nga sinasabi natin, maski na sinasabi natin dati pa, yung first encounter is a free activity.
Of
Oo.
First encounter, meaning, check up lahat, et cetera.
course, that should be. Check up.
And you have a card.
Oo.
Ibig sabihin, may, merong alam. Halimbawa, Larry, Secretary Gadon, ah, ito, meron siyang ano, ito, ito yung kanyang blood type, et cetera, et
Hmm.
Okay.
cetera. Ganon. Meron na siyang ganon.
Oo.
Oo, dapat may data na.
So, pagpunta mo sa, ah, pagpunta mo sa ano, ito ang mga kailangan mo, ito ang mga workout mo, ito ang eh, kailangan mong kainin, ito ang et cetera, et cetera.
Oo.
Ganon.
Hmm.
Para pag nagkaroon ng problema, ah, alam kung ano nangyari. And then, that is an annual activity. That is an annual exercise.
Right, every year, oo, oo, oo.
Ginagawa na ba natin?
Yun nga yung sinasabi natin palagi na mag-ramp up, ibig sabihin, ah, pabilisin yung workout.
Na dapat gawin.
At ang kasama mo dyan, siyempre, local governments.
Oo.
Right.
Kasi pag hindi sumama yung local government, hindi alam din ng mga residente, et cetera at lahat, at
Eh, yun na.
Uh, matter of ano yan eh, uh, massive dapat na information campaign.
magulo. Massive na. Walang pinag-iba yan, paring Conrad, uh, Larry at uh, Jo- paring Joel.
Yung ginawa dati ni Doctor Paulino Garcia tungkol sa immunization.
Oo.
Ng uh, polio.
Dinala. Dinala. Oh, yung polio.
Ganito yung kwento niya.
Ang ganda-ganda ng implementation niyan, yung polio.
If I may, ah. Ay, my God.
At Rotary Club ang sponsor niyan.
Ano yan eh? Pero ganito yung istorya.
Mm.
Oh.
Yung totoong istorya.
Oo.
Kinuwento sa akin nung anak
Ah.
Mm.
Ah, ni public.
ni Paulino, si Sid.
Oo.
Eh, dati Secretary of Health yun, si uh, Paulino Garcia.
Oo.
Ay, anak niya si Sid. Naging governor yan.
Mm.
Yung uh, istorya dyan, at saka nung uh, si Matt Caparas.
F M. Mm. Matt Caparas,
Oo.
Oo.
Rotary International yun.
Oh.
Humingi ng tulong ang Rotary sa government.
Oo.
Kay F M nun, F M.
To si F M at saka si Paul, Doctor Paulino Garcia to introduce din kasi ang ganda ng idea.
Mm. Doctor Paulino Garcia.
The vaccine exists, pero hindi nagka-campaign para mainiksyonan ang
Ba't walang, mm, na, na, oo. Ang lahat.
Ang mga tao.
mga population.
Yes.
Oo.
Mm.
<clears throat> Nagbigay ng grant yung Rotary dito sa atin.
Mhm.
Humingi ng tulong sa government. Kasi pinagtatawanan tayo ng U N.
Mm. Mm.
Oo.
Hindi nyo magagawa yan. Wala kayong cold chain.
Wala, wala, wala na, wala kayong cold chain, et cetera.
And, eh kasi yung mga vaccine dapat yan naka...
Oo. Oo, naka ano yan, cold cold storage, oo.
Alam mo, ginawa ni Doctor Garcia, Paulino, hindi niya pinapunta yung mga workers doon sa vaccine.
Mga tao. Mm.
Oo.
Yung vaccine is dadalhin sa mga tao, hindi.
Mhm.
Yung mga tao, pinapunta niya sa mga center
Mm.
Oo.
<laughs> para mag-vaccinate. It became successful.
Mhm.
Oo.
First country, one of the first countries, wipe out ang polio.
Na-eliminated, oh, ang polio.
Oo, yan nga, oo.
Tapos, ginaya ng Rotary, inadapt na nila yung programa natin, worldwide.
Pero lately, ah, nagkaroon na Oo. Sa iba't ibang ano, oo.
Worldwide.
So ngayon, dalawang bayan na lang yung may polio.
Oo.
Dito sa atin nagsimula yun.
Mm, yung programa na yan.
Oo.
It's, in other words, kaya natin.
Mhm.
Yung
Mm.
Oo.
sinasabi niya, kung yung polio, kung yung polio nagawa,
Trailblazer pala tayo sa ganyan. Oo.
Eh, bakit hindi natin kayang gawin to?
eh, sa pet, yan diabetes, pare.
Eh, alam mo kasi ang ang diabetes kasi lifestyle, eh. Si alam mo siguro ano, ah, gawing mandatory yung reduction of, ah, sugar content sa lahat ng mga soft
Ay, hindi.
So educational nga yan.
drinks, lahat ng mga oo.
Processed food. Oh.
Kasi
Inaayos, ina, ano na yun? Ang, uh, ang, uh, ang, ang sugar, ang,
at saka yung half rice.
Oo.
Siguro it's a matter of campaign din.
ang sugar, ay, ang, actually,
Oo.
Dalhin natin sa Department of Tourism para walang mangyari sa campaign.
oh, ang, ang sugar, ang su-, yung sugary drinks, yung sugary drinks,
<laughs>
Nadali na naman si Secretary Frasco.
yung sugary drinks, ano, pare,
Ah.
Oo.
sin tax na nga yan eh.
Oo.
Kasama na sa sin tax.
Ang tindi ng lobby niya nung ginagawa yung sin
Oo, kasama sa sin tax. Oo.
Mm, mm.
tax. Ang mga medical professionals, ang medical uh, sector, inaano nila yan.
Ayaw nila yan.
Tapos nagla...
Hinaharang nila.
Hinaharang.
Hindi, tinanggal. Ayaw, gusto nga nila, mas mataas. Punitive ang tax on sugar.
Ah. Oo.
Kasi apektado yung health ng uh, kababayan natin.
Oo.
Mm.
Ang naglabi, pare, yung mga gumagawa ng sugary drink.
Oo.
Yung mga iced tea, yung mga
Mm.
Oo, oo.
soft drinks.
Nako!
Oo, malaki yan.
Oh. Alam mo, ako, late ko na na-realize yan eh. Nung ah, inatake ako sa puso, mild ah, heart attack.
Oo.
Tapos na-angiogram ako, ta- tuloy-tuloy na angioplasty.
Mm.
Doon namin nalaman na napakataas pala ng sugar, ng blood sugar ko.
Mm.
Yun ang...
Umaabot ako ng more than four hundred. Eh,
Ah, ang taas yun.
Oh my!
ang, ang normal is eighty to one twenty.
Pa, buti hindi ka nabulag.
Mm.
Oo. So, ano,
Mabuti hindi ka ano, nadala.
oh, siguro naging cause din yun ng konting paglalabo ng mata ko.
Hindi, pero nag-a-annual nag nag-a-annual check-up ka, 'di ba? Hindi ba nakikita yun?
Ah, ah, na, nag, nakikita rin, kaya lang naging
Nakikita rin.
Pero we we ignore it, 'di ba?
matigas ang ulo ko eh.
Kaya lang si parang Larry, dahil naging hospital administrator to, pinapagalitan niya yung doktor.
Oo.
Ano nga akala mo? Mali yata. Mali yung sinasabi mo eh.
Putya.
Mas marunong ka pa sa akin, administrator.
Ano? Maraming bawal? Pinalitan niya yung doktor niya.
Oo, oh, pinalitan niya.
Oo.
<laughs>
Pinalitan yun.
Eto, nabanggit mo yung puso. Sabi ni Secretary Herbosa, Holiday Heart Syndrome.
Oo. Naku, ingat tayo diyan.
Oo.
Marami daw pong inaatake
Oo nga. Pag Jan- December,
Pagdating ng ito, ito, ito.
pag ganitong holidays.
January. Oo.
Si secretary naman.
Oo. Kasi sa binge eating at saka alcohol consumption.
Ano, Cassandra.
Si secretary naman, napaka-K J nito.
Ayan. Bakit? Bakit?
Oo.
Ayaw niya?
Oo.
Hindi naman.
Eh, holiday nga eh.
Eh, in moderation, pwede naman. Wag naman yung sagad-sagad.
Oo, pwede naman. Oo.
Killjoy ka eh.
Kumbaga, kung kakain ka ng lechon, ilang piraso?
Yan, yan ang nangyari sa akin eh. Kaya ngayon ako ingat na ingat eh. <chuckles>
Ilang piraso?
Kung kumain ka ng lechon, hindi kalahati, hindi mukbang.
Hindi naman.
Hindi mukbang.
Oh, iinom ka.
Sige.
Eh, wag naman yung buong bote.
Oo.
Eh, eh wala.
Maski na, maski na binigyan ka ng single malt ni Philip Cruz, eh, wag mo.
Eh, inubos ko. Eh, hindi pala.
Isip-isip lang. Hindi, sabi mo lima naman kayo, eh, okey lang kayo na naikalat niyo, oo.
Naubos. Eh, marami naman kami. Yeah, stroke daw po at saka yung heart, uh, heart
Gano'n ba?
Attack.
Nangyayari.
attack.
Beans, yung beans.
Oo.
At, at uh, historically, ganyan na nakikita nila. During the holidays, yan po na nangyari.
Mm.
So, uh,
Nakahanda naman ang ating mga ospital, pero wag na kayong
sa heart center lang daw, nakapitong cases na.
Oo, may statistics siya, eh, nag-spa
Ah.
Grabe, no?
nag-i-spike talaga yung dami ng
Ah, ma, ma, eh, buong taon, nasa sixty cases lang.
Ah, totoo yan. Nag-i-spike talaga pagka ganitong panahon.
mm.
Eh, itong December, uh, uh, nakapito na, ilang araw pa lang.
Nakapito na.
Ha? Ayan. Uh, at thirty-eight stroke cases.
Mm.
Okay? Uh, December pa lang, naka thirty-eight stroke cases na. Eh, buong taon, forty-two.
Oh, isipin mo, apat na
Oo.
Isipin mo na mo, sa
lang.
Isipin mo yan.
Heart Center, uh, Philippine Heart Center yan. Ba, isa pa yan, yung Heart Center. Bawat region.
Meron. Magkakaroon eh.
Oo.
Magkakaroon ba?
Magkakaroon.
Mm.
And naumpisan na sa, well, meron na sa Davao, meron, Cagayan de Oro, meron,
Sana,
Mm.
uh, sa uh, Clark, meron, uh, for Region three.
Hmm.
And then uh, Eastern Visayas, meron. Tapos dito sa Central Visayas.
Teka
Yan.
sana nga yung mga center na yan, hindi lang yung manggamot, curative.
Hindi.
Sana
Hindi.
Oo.
Ay, mismong yung ano,
sila ang mag-initiate ng mga information ng uh,
Oo. Education yung sinasabi natin.
education.
education.
Hmm.
Publi public hospitals 'to, ah.
Pero dapat ang health education, umpisahan sa bata pa lang.
No, pamilya, sa eskwela, sa communities, ganun.
Oo, oo.
Mm.
Eto pa, may, wala pang bagong taon, dami na naputukan.
Ayun.
Paputok. Anak ko.
Yan, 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 yan.
Yan, isa pa yan. Dapat, talagang dapat ay pagbawal na yung mga, ano na yan, mga, uh, anong tawag dyan, rebentador. Oo.
Bakit nga ba taon-taon bawal yan eh?
Eh, yun nga, hindi ko maintindihan.
Pero taon-taon may lumalabas.
Oo.
Ano yun? May padulas na nangyayari?
Oo.
Hindi, nakaka, nakakaano eh.
Nakakalusot eh. May mga secret factories eh.
Nakakalusot.
Hindi, kahapon lang nakita ko may nakaparada dun malapit sa may Doña Soledad, dun sa Parañaque.
Ah, hindi, meron na nagpaparada ngayon.
Aba, binuksan na yung hood ng ano niya,
Oo, oo.
Oo, yung iba nagnegosyo.
tapos ayun na nagtitinda na siya ng paputok dun.
Hindi, saan galing yun?
Hindi ko alam.
Yeah, eh, siyempre sa Bocaue.
Eh, sa...
Sa Bocaue siguro,
Hindi, pare,
O kaya, hindi,
biniyahe niya.
sarado na yung mga bukaw eh.
maraming ano,
At
Marami pa.
maraming,
saka meron dyan mga license.
Oo.
meron license.
Oo.
Yung kasi yung fireworks nila para doon sa mga, yung mga, oo, yung fireworks.
Yung mga may events. Oo, oo.
Hindi yung ordinaryong paputok.
Hindi.
Oo.
Ganyan na yung fireworks doon eh. Yan palagay ko, mga illegal, mga guerrilla.
May lumalabas. May, may mga imported, marami.
Eh, pero mga imported yun eh. Yung mga magaganda na ano.
Hindi, may local na. Marami ng local.
May lokal na nun.
Oo.
Pero marami dyan, mga ano, smuggled.
Yun siguro, yun nagtitinda sa mula the back of their cars, gano'n, nag nagtitinda.
Aba, eh, isa pa yun.
Tapos nagta-traffic dahil mga tao bumibili, kaysa nga naman babiyahe pa siya ng Bocaue.
Siyempre.
Dalawang araw lang daw, labimpito na yung recorded. Recorded, yun yung recorded.
Talaga? Yung hindi recorded, mas marami yan, sigurado.
Ayan, oh.
Hindi na umamin na naputok.
Oo.
No.
At karamihan ay kabataan.
Mm.
Mm.
Mara-
Marami dyan, hindi reported. Ano lang yan, tinapalan lang ng bayabas yan.
seventeen.
Tinapala na lang.
<laughs> Dahon ng bayabas.
Dalo sa dalawang araw, ah.
Uy, may lason yun, ah, 'pag naputukan ka.
Nung, uh, nung uh, kahapon at nung makalawa.
Oo.
Mm.
Oo. So bakit hindi, ay, ay nako, bakit, ba, makinig na lang kayo. Tsaka yung mga anak nyo,
mm.
Oo, eh, pagbawalan nyo.
medyo, ah, ako bago ako nakahawak ng paputok eh, ano na ako.
Hmm.
May asawa na.
Eh, alam mo, sa, ako sa mga anak ko, not even once nakahawak sila ng paputok. Kasi ang pinapa, sinisindihan lang namin, yung luces, tsaka yung
Lucis.
Luces.
mga ano, yung pag sinindahan mo, lalayo ka kasi fountain.
Oo, oo, oo.
Ah, wala, hindi pumuputok.
<laughs> Oo, hindi pumuputok.
Fireworks lang talaga.
Oo.
Ang isa pa na ano dyan para sa mga bata, yung ano, anong pangalan nun?
Watusi.
Watusi.
Watusi,
Naku, may
Yan.
meron pa ba nun?
Maraming
Oo.
nadidisgrasya dyan na yung kinakain, <laughs> sinusubo.
din, marami. Kinakain. Kinakain.
Kinakain, oo.
Anak ng toko naman, oh, ba, misinformed talaga.
Mm.
Merong namamatay dyan.
Mm.